Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Tumigil ka! Pag masama ang isang tao, hindi dapat ituring na sagrado ang kanyang buhay. May atraso sila sa atin! At higit sa lahat sa'yo! Ang gusto ko'y mamatay silang lahat. Ibig ko maubos sila hanggang kaliit-liit ang ugat ng kasalanan!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Ibig kong maubos sila hanggang kaliit-liitang ugat ng kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Edmond, ah, ano, apo, kumusta na ang trabaho mo sa ospital?
Okay naman po, Lolo. Nakakapagod nga lang dahil araw-araw, napakarami ng pasyente.
Eh, alam mo, apo, ha? Natutuwa ako sa napili mong propesyon. Marami kang natutulungang tao.
<laughs> Oo nga po. Eh ngayon hong doktor na ako, nakita ko kung gaano karami ang mga taong kawawa. Marami hong may sakit na walang kakayahang makapagpagamot.
Kaya nga, napakaswerte ng mga kanayo natin, ano? Eh, kahit wala silang pera, basta pumunta sila sa ospital na pinapasukan mo, abay natutulungan mo sila. Ginagamot mo sila kahit walang pambayad.
Obligasyon ko pong gamutin ang sino mang pasyente, Lo. May pera man o wala.
Ah, sayang. Eh, kung narito lang sana ang mama mo, tiyak na proud na proud siya sa'yo.
Huwag ho kayo mag-alala, Lolo. Hindi magtatagal. Makakasama din ulit natin si Mama. Gagaling din po siya.
Itay! Itay!
Nawala tayo ng preno! Oh. Mahuhulog tayo sa bangin! Mahuhulog tayo!
Itay! Inay!
Rodel!
Ah!
Rodel, gumising ka! Rodel! Ano ba yan? Nananaginip ka na naman. Ang lakas ng sigaw mo. Siguradong sina inay at itay na naman yung napanaginipan mo. Lagi kang ganyan.
Oh, Imelda. Sila na naman ang napanaginipan ko. Kitang-kita kong dugo ang katawan nila nang mahulog sa bangin ng jeep na sinasakyan namin.
Lagi mo pa rin kasing iniisip ang aksidenteng yun. Kaya ayan, madalas kang bangungutin.
Hindi ako matahimik, Imelda. Oras-oras nagbabalik sa isip ko ang malagim na sinapit ng mga magulang ko.
Connie, ah, anak, kumusta ka na?
Ikaw, kumusta ka din?
Ah, eto, matutuwa ka. May dala ko mga pagkain. Iniluto ko mga yan.
Pinaluto ko kay Pining.
Pining, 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 pining?
Oo, oh, anak. Niluto yan ni Pining, kaya kumain ka, ha? Masarap yan.
Sige. Sabi mo, hindi ka sinungaling ha. Sabi mo masarap to.
Oo, oo.
Ang kakain ako.
Ah,
Pero alam mo, ang gusto ko, yung bagong pitas na buko. Uy, masarap inumin yun sa sabaw nun.
ah, nako. Eh, wala akong dalang buko, anak. Ay, ganito na lang.
Basta! Ayoko, ano?
Pagbalik ko, pasasalubungan kita ng buko.
Ah, hindi!
Ha?
Hindi, ayaw ko, buko. Sabi ko buko, gusto ko yung buko.
Oo. Oo, huwag ka nang magtampo.
Oh.
Mas masarap naman sa buko mga dala kong pagkain eh.
Buti pa si Donato sa'yo. Lagi niya akong binibigyan ng buko. Siya pa nga yung umaakyat dun. Dun! Dun sa mataas na puno. Dun!
Hanggang ngayon ba naman, hindi mo pa rin nakakalimutan ang demonyong lalaking yun?
<laughs> Ah, namimiss ko kasi si Donato eh. Ay, alam mo, gwapo yun! Ang tangos ng ilong nun. Tapos, yung may bigote yun, nakakakiliti. <laughs>
Kawawang anak ko. Kundi dahil kay Donato at Elsa, hindi mababaliw ang anak ko.
Ay, ay, kain na lang ako.
Demonyo sila.
Gugutom na.
Kahit kailan, hindi, hindi ko sila mapapatawad.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
Imelda, masanay ka na sa asawa mo. Bata pa lamang siya. Madalas na niyang mapanaginipan ang aksidente yun na nangyari sa kanilang mag-anak.
Na-trauma ho si Rodel, Chester.
Oo nga, hindi niya makalimutan ang malagim na kamatayan ng kanyang mga magulang.
Kung sa bagay, talagang masakit naman po yung nangyari sa kanya. Tapos, kasama pa siya mismo doon sa aksidenteng yun.
Pero na nga, kaya nakapagkit na sa kanyang utak.
Mabuti na lang po nakaligtas si Rodel.
Tama ka. Sabi nga ng marami, himala raw ang nangyari. Kung namatay din siya doon, ay, wala ka sanang mabait na asawa.
Nanay, perfect po ako sa exam namin kanina sa science.
Oh, talaga?
Opo.
Aba, ang galing naman ng anak ko.
<laughs> Promise niyo po sa akin, pag nakakuha ko ng perfect sa test, bibili niyo po ako ng bagong rubber shoes, di po ba?
Oo, hindi ko yun nakakalimutan. Pero wala pa akong pera. Mag-iipon muna ang nanay.
<laughs> Ayos lang po yun, Nay. Basta po ha, pag nakaipon na kayo, bibili niyo po ako kagad.
Oo naman.
Hala, Nay!
Ah!
Tilamsikan kayo ng putik pagdaan ng kotseng yun. Lalo kasing binilisan ng matapat sa atin eh.
Oo nga eh.
Yabang!
Hindi ako nagkakamali. Kotse yun ni Edmond. Yung doktor na apo ni Mang Poldo.
Melda, baka naman nagkakamali ka lang.
Ha?
Malay mo kung kamukha lang ng kotse ni Edmond yung nakatilansik sa'yo ng putik.
Ay, naku, Rodel. Hindi ako pwede magkamali. Yun talaga yung kotseng madalas ko nakita sa garahe ni Mang Poldo.
Eh, kung totoo nga ang kotse ni Kuya Edmond yun, siguro naman hindi niya sinasadya yung pagtilamsik sa inyo ng putik.
Hmm.
Baka hindi niya nakitang may lubak doon sa kalye.
Binibigyan katwiran mo siya kasi kapatid mo.
Hindi sa ganun.
Ikaw lang naman ang kumikilala sa kanya bilang kapatid. Pero ikaw, yun din ba turing niya sa'yo?
Eh, bahala siya kung ayaw niya akong kilalaning kapatid. Pero kahit na ganun, patuloy ko pa rin ipakikita sa kanyang respeto ko sa kanya dahil mas matanda siya kaysa sa akin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Lo, malalim na ho ang gabi ha. Bakit narito pa rin kayo sa may terasa? Bakit hindi pa kayo natutulog?
Ay, hindi pa kasi ako inaantok, Edmond. Nagpapahangin pa ako dito eh. O, ikaw, bakit gising ka pa rin?
Pareho ho tayo. Ayaw pa rin akong dalawin ng antok.
Nakita mo ba yung reaksyon ng mag-ina ni Rodel nang madaanan natin kanina? <laughs> Parang mga basang sisiw nang matilamsikan ng putik.
Bakit niyo ba ginawa yan?
Ang alin?
Kaya pala ang sabi niyo kanina, kayo muna magmamaneho. Kasi natanaw niyo yung mag-ina. Sinadya ninyong bilisan ang pagpapatakbo ng sasakyan natin nang matapat tayo sa malubak at maputik na parte ng kalsada.
Pasalamat nga sila. At ganun lang ang ginawa ko. Kung hindi lang kasalanan sa Diyos, baka sinagasaan ko ng mag-inang yun.
Halo, masama pong maghangad ng masama sa ating kapwa.
Naririnig mo ba ang sinasabi mo? Naririnig mo ba ang sarili mo? Sino ba ang unang naghangad ng masama? Hindi ba ang pamilyang yan?
Pero Lolo,
Huwag mong kalilimutan na kung hindi dahil sa pamilya nila, hindi masisira ang buhay niyo ng mama mo. Sila ang malaking dahilan kung bakit nabaliw ang iyong ina.
Tinanghali ako ng gising. Atrasado tuloy ang pagpunta ko sa bukid. Ba, makakasalubong ko si Mang Poldo.
Ah, sa dinami-dami ng tao, pwede kong makita. Ikaw pa talaga, buwisit!
Mang Poldo, ayoko ho ng away.
Hoy, Rodel! Kung ayaw mo ng away, lumayo ka sa akin. Sinisira mo ang araw ko.
Talaga ho bang hindi mawawalang galit niyo sa akin?
At tinanong mo pa talaga? Hindi mo ba alam na sa tuwing nakikita ko ang pagmumukha mo, lagi kong naaalala ang kawalangyang ginawa ng ama mo sa anak ko?
Wala ho akong kinalaman sa naging kasalanan sa inyo ng tatay ko, kung meron man.
Gunggong! Hindi mo pwedeng sabihin wala kang kinalaman!
Ang kasalanan binabanggit niyo ay nangyari noong hindi pa man ako ipinapanganak.
Kaya nga malaki ang kinalaman mo! Dahil ikaw ang bunga ng kanilang kataksilan!
Kuya Poldo, mm, ang kape niyo.
Uh, Salamat, Pining.
Akala ko ho ba'y pupunta kayo sa kumpare niyo?
Nako, talagang papunta na sana ako sa bahay ng kumpare ko. Nawala na ako ng gana dahil biglang uminit ang ulo ko, may nakasalubong akong peste.
Sino hong peste?
Sino pa? Hindi si Rodel.
Ay, kayo talaga. Suko talaga sa langit ang galit niyo sa kanya, ano?
Hindi lang suko sa langit. Lampas pa. Kinasusuklaman ko sila.
Kailan pa ninyo sila mapapatawad?
Hanggang magpantay ang mga paa ko! Hindi ko sila mapapatawad, Pining! Kamamatayan ko ang pagkasuklam na nararamdaman ko sa kanila. At sinusumpa ko ang pamilyang yan. Daranas sila ng paghihirap!
Dadalhin nga kaya ni Poldo hanggang kamatayan ang pagkasuklam na nararamdaman sa pamilya ni Rodel? Mga nagsiganap, Phil Cruz, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Chiquit Amor, Vilma Borromeo at si Dante Castro sa papel na Poldo. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Edna Diaz at sa direksyon ni Maynard Landicho Junior Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Ibig kong maubos sila hanggang kaliit-liitang ugat ng kasalanan. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas.